A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah, bilang isang Muslim, tayo po ay nagpapasalamat sa Allah dahil ang ating relihiyon ay Islam. Alam po natin na napakaraming relihiyon dito sa mundo, subalit isa lamang po ang tinatanggap ng Allah, yun ang uh, Islam. Uh, ang ating paniniwala bilang isang Muslim, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ay tayo ay naniniwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya ang Rabb, siya ang Panginoon ng lahat, siya Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nagbibigay ng biyaya, si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang tunay na makapangyarihan, na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang uh, lumikha sa atin. Kaya naman rapat lamang na tayo ay maniwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at sambahin natin si Allah Subhanahu wa Ta'ala, mga kapatid. No? Uh, tayo po ay naniniwala, no? Tayo rin ay naniniwala sa mga malaika. Ito yung mga anghel, no? Mga nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng mga anghel. Papaniniwala natin ito, tayo ay maniniwala sa mga anghel tulad ng mga nabanggit sa Quran at nabanggit sa hadith ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at lahat yun ay ating paniniwalaan bilang isang uh, Muslim. Wa kutubihi, at lahat ng mga kutub, yung mga aklat na ipinadala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga propeta o sa mga sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay kinakailangan natin yung uh, paniwalaan na yun ay mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at ipinadala niya sa kanyang mga propeta. Uh, wa rusulihi, at sa lahat ng mga rasul o mga sugo, propeta na ipinadala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa lupa ay kinakailangan natin maniwala. At ang pinakahuling propeta na ipinadala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa lupa ay si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at wala nang susunod na propeta, na wala nang susunod na propeta, mga, propeta mga kapatid sa Islam. At ang sinumang tao na hindi maniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay katotohanan ay pagdating niya sa kabilang buhay ay siya ay makasama sa mga naligaw o mga hindi mananampalataya. Kaya naman narapat lamang na gawin natin ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gawin natin ang ating relihiyong Islam sa pamamaraan na katuruan ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang tanggapin ng Allah ang ating mga gawain.
Kasama rin sa ating paniniwala ay ang kinakailangan natin maniwala na mayroong kabilang buhay. No, may uh, kabilang buhay, mga kapatid sa Islam. At doon natin makikita, doon natin malalaman kung ano yung gantimpala ng ating mga ginawa. Kung tayo ay gumawa ng mga kabutihan, ay doon natin makukuha yung gantimpala, mga kapatid sa Islam. Yung ginawa natin dito sa mundo ay doon natin makikita sa kabilang buhay. Kaya kinakailangan natin maniwala na mayroong uh, kabilang buhay. At kinakailangan din natin maniwala yung tinatawag na qadar, no? Yung tadhana. At ang tadhana, mga kapatid sa Islam, ay mayroong uh, mabuti at mayroon ding masama. At yung qadar, no? Tadhana na mabuti, tadhana na masama, ay kinakailangan natin yon paniwalaan. Kinakailangan natin paniwalaan dahil yun ay kasama sa arkanul uh, iman, mga kapatid sa Islam. So yun po ang ating paniniwala bilang isang uh, Muslim.